Ecclesiastes, Kabanatang 6. May kasamaan na nakita ko sa ilalim ng araw at mabigat sa mga tao. Ang tao na binibigyan ng Diyos ng mga kayamanan, pag-aari at karangalan, na anupat walang kulang sa kaniyang kaluluwa sa lahat niyang ninanasa. Gayunmay hindi binibigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan na kumain niyaon, kundi iba ang kumakain niyaon. Ito'y walang kabuluhan at masamang sakit. Kung ang isang tao ay magkaanak ng 100 at mabuhay na maraming taon, na anupat ang mga kaarawan ng kaniyang mga taon ay dumami, ngunit ang kaniyang kaluluwa ay hindi mabusog ng mabuti, at bukod dito ay wala siyang pangpalibing. Aking sinasabing maigi ang isang naagas kaysa kanya, sapagkat dumarating na walang kabuluhan at yumayaon sa kadiliman, at ang pangalan niyon ay natatakpan ng kadiliman. Bukod dito ay hindi nakita ang araw o nakilala man. Ito'y may kapahingahang maigi kaysa isa. Oo, bagamat siya'y mabuhay na 1,000 taon na makalawang masaysay, at hindi man magalak ng mabuti, hindi ba nagsisiyaon ang lahat sa iisang dako? Lahat ng gawa ng tao ay para sa kanyang bibig, at gayunmay ang panglasa ay hindi nasisiyahan, sapagkat anong pakinabang mayroon ang pantas na higit sa mangmang? O anong pakinabang mayroon ang dukha na maalam lumakad sa harap ng mga buhay? Maigi ang paningin ng mga mata kaysa pagdidili-dili. Ito man ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala. Anumang nangyari, ang pangalan niyaon ay natawag ng malaon, at kilala na siya'y tao, na hindi maaaring makipagtalo siya sa lalong makapangyarihan kaysa kanya. Yamang maraming bagay na nangagdaragdag ng walang kabuluhan, ano ang lalong ikinaigi ng tao? Sapagkat sinong nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay? Lahat ng mga kaarawan ng kaniyang walang kabuluhang buhay na kaniyang ginugol na gaya ng anino. Sapagkat sinong makapagsasaysay sa tao kung ano ang mangyayari pagkamatay niya sa ilalim ng araw?